Magandang araw po mga brad. Ang washing machine na ito ay sobrang ingay po kung umandar. Karagkagan po ano. Yan po. At kung pipitin ito pulsator mga brad oh. Ayan po. Yan, lalagitikan po ano. Kaya pag may tubig at damit na ito, sobrang ingay na po itong umandar. Kaya atin po munang paandarin ito mga brad. Tapos subukan po natin pigilan itong pulsator. Kunyari may damit saka tubig. Ayan o mga brad oh. Pagkalakas na karagkag oh. Ayan oh. Naiiwan na po itong pulsator ano. Pero tuloy ang andar ng makina. Kaya ngayon mga brad, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung nagpapaingay na yon. Tapos ito po munang pulsator ang ating unang kakalasin. Para kung sakaling magkakaroon ng diferensya ang washing machine ninyo, alam nyo na kung ano ang gagawin. Kaya tumutok po tayo para matuto. Ito na yung maingay kanina umandar mga brad oh. Alam nyo kasi mga brad kung bakit maingay pong umandar ito. Nauubos na po kasi ang mga ngipin nito sa gear. Kaya hindi na po natin pwedeng repairin ito, kundi magpapalit na po tayo ng bago. Tulad po nito, atin na po itong ikakabit.
Ang galing naman nila. Ang sarap naman tayo dyan. Ay, walang sayad-sayad ang aming bata. Walang sayad yan.
Ang pogi. Ay, gagaling.
Muna tayo. Mga tupperware na to. Huwag yan, huwag yan.